Kaon. Dili to start, mga gomings. Biasa natin sa ibutang, mga gomings. Kay butang man nato garapon, mga gomings. Nya kuha lang ta, mga gomings. Anong birada diya, mga gomings? Birada na to diya, mga gomings. Tulingan atong birada. Og uyap, mga gomings, atong gisahon, mga gomings. Mao na mga ingredients, mga gomings niya. Tambukan sa karnehens, mga gomings. Wala na panit, mga gomings. Mao lang atong ipares sa atong ginisa nga udayada, mga gomings. Matik ready to cook, mga gomings, ang atong ginisang uyap, mga gomings. Panaluhon di kay nato ni pagkabirada, mga gomings, kay naa ni mga karnehens, mga gomings. Mao ni perfect sa uyap, mga gomings. Mga tambok sa yubabs, mga gomings, mo ni pinaka-perfect kayo, mga gomings. Pero mas pinaka-perfect itong naiunod, mga gomings, pero kay adodot man gyud ta, mga gomings, okay na ning mga ingon ani nga pagkahiwa, mga gomings ha. Ingon ani lang kadagko, mga gomings, kay mukiyos na sa gomings magkaon mo sa uyap, mga gomings. Perteng panaluha, mga gomings. Ako ani, mga gomings, sud-an na ni sa ako ning uyap, mga gomings. Prituhan na to isda, mga gomings, mao tong ibutang nga mantika, mga gomings. Ito yung buto, mga gomings. Mantika na, mga gomings, ato nakuhaan. Itambok mo ning gawas ng mantika na, mga gomings. Kuhaan na mantika. Anong birada na to diya, mga gomings. Brown na, mga gomings. Kuhaan na mantika, mga gomings. Gamiton, mga gomings. Di gamit kay ni mantika prito na pud, mga gomings. Diskarteng Pinoy na, mga gomings. May mga birada na to, mga gomings. Di isa katasa ng mantika na ito makuha, mga gomings. Mura na ni 1 port, mga gomings. Mura na ni 1 port. Gomings. Butang na to atong ahosern. Brown brown na to gamay ang atong ahosern, mga gomings. Kanina, mga gomings, daghan kay ito. Pero munipis man na siya, mga gomings, kay kanang tambukan sa baboyan, mura nagpo, mga gomings. Kamatis, mga gomings. Sabak pero sa silingan, mga gomings. Pwede kumuta tayo, mga gomings. Pwede kang humuta, mga gomings. Wala na itong iyak, mga gomings. Iyak pa mga gomings.
Butang na to atong kuya parts, mga Gomings. Tiloko na to, mga Gomings. Di samot bagod ka kumot, mga Gomings. Ang uyap, mga Gomings, di kay siya parat. Kami kay akong pinapalitan og uyap, mga Gomings, kay ang uyap mag-uyap. Tangan og sukar, mga Gomings, mga tulo lang ka scoop ani, mga Gomings. Ah, duha lang tunga, mga Gomings. Duha lang tunga, duha. Grabe kumuta kayo, mga Gomings. Di kay kumuta. So ano ni, mga Gomings, di na ni kanang pari sa mga pinirito. So ano ni diretso. Pwede kumuta. Tangan na pag MSG, mga Gomings. Tama lang, mga Gomings, ano pinitana. Tapos, mga Gomings. Pwede kumuta, mga Gomings. Pwede na ni panegosyo, mga Gomings. Matikaon, mga Gomings. Kaon. Ready to serve, mga Gomings. Biasa natin sa ibutang, mga Gomings. Kay ibutang man natin sa garapon, mga Gomings. Nya kuha lang ta, mga Gomings. Anong grada diya, mga Gomings? Grada na to diya, mga Gomings. Finished product, mga Gomings. Nya di na to na sa hilabtan diya, mga Gomings. Magbutang lang ta dire every time, gamay lang kay parat ni, mga Gomings. Uli po kitong parat kay, mga Gomings, tama-tama lang nya. Ilahi na to ng mga Gomings kana atong i-reserve sa atong pagkaon, mga Gomings. Kuha na pong tips.